Ang sinasabi na itong mga DDS, lalo na po yung mga nasa social media, bigla daw dadami. Bigla daw dumami yung gustong sumama sa rally November 16 to 18 sa Luneta at EDSA. Ikulong na daw lahat ng korap. <laughs> Ang sabi naman ng AFP, huwag niyong subukan na gumawa ng kaguluhan dahil lahat kayo ay ikukulong. Paano yan? Sino ngayon ang unang makukulong? Yun yung tanong. Kasi yung mga korap, siguradong, yung mga totoong korap, siguradong naandyan sila sa rally. Nako po, lagot. Meron tayong nabasa na isang komento. The timing, the manner, and the words used in the statement are carefully chosen. Ito daw yung carefully chosen. Ito daw yung statement ni Zaldy Co. I not only suspect, but my percolating mind say he was approached and was promised to be exonerated if and when the 16 to 18 rally becomes successful. Pag naging successful etong rally na ito, exonerated, mapapawalang sala si Zaldy Co. Ligtas. <laughs> Mas simple nga naman kasi kung tutuusin, katulad nung nilabas nga ni PBBM na top 15 na contractors na kasama nga yung SunWest ni Zaldy Co. Oh, mukhang alam ni Zaldy Co na hindi siya sasantuhin ng ating gobyerno nang nasa Malacanang. Mukhang damay talaga siya. Kasi kung meron silang ginawang kalokohan kasama si Zaldy Co, hindi naman siguro isasama ni PBBM yung SunWest doon sa listahan. Makes sense, di ba? He used the word insertion to coincide with a magic word related to corruption. He used a normal process of the executive identifying pet projects for DPWH to implement after the executive have submitted its proposals. Kaya nga may BICAM for possible amendments. He should return the country and face the justice system to further verify what he is saying. Totoo naman eh. Oh, napakadali lang. Sabi nga ng mga kababayan natin, mukhang naunahan. Mukhang tinutukan agad ito ng mga Duterte. At yun nga, yung promise nga ko no, na mapapawalang sala siya pag naging successful etong rally between 16th to the 18th of November. Ano ba yung sinasabing successful yung rally na yan? Ano ba ang goal nila? <laughs> Kasi yung kanilang panawagan, ang weird, napaka-weirdo. Ang sinasabi nila ay for transparency at kung ano-ano pa, diba, against corruption. Pero yung mga dadalo dyan ay yung mga corrupt mismo sa pamumuno nga ni Sara Duterte na kamakailan ay sinabi na na-attend siya. Igalang daw ng Pangulo ang ang mga a-attend sa rally. Sino bang may sabing babastusin ng Pangulo yung mga a-attend sa rally? Wala naman ata. At hindi naman siguro gagawin yan ng ating gobyerno kung walang mga kaguluhan na mangyayari. Pero ang intensyon nyo dito, kaguluhan eh. Ang intensyon nyo dito, evil. Kaya, sa tingin ko, hindi magtatagumpay. Kung meron kayong magandang layunin, posible na kayo'y magtagumpay. Pero hanggat na andyan yung evil intent nyo, walang rally na magtatagumpay. Kahit gaano pa kayo karami, milyon-milyon, sabihin na natin. Pero lahat yan ay sunod-sunuran lang. Walang sariling pag-iisip at mga stupido.